Magandang araw po sa inyo lahat. Maligayang pagbabalik po sa aming channel at narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid. Ngayong araw ay ihahatid ko na naman sa inyo ang isang istorya tungkol sa kahalagahan at kabutihan na walang iba kundi ang Santo Rosario. Nahango sa librong The Secret of the Rosary, tampok ang pagpapakita ng Mahal na Birhen kay Santo Domingo kung saan pinayuhan niya siya kung paano magiging mas mabisa ang mga homiliya o sermon niya. At siyempre, umiinog ito sa punto ng pagdarasal ng rosaryo at Aba Ginoong Maria. Alamin ang mga detalye at manatiling nakatutok. Ang mahimalang paraan kung paano naitatag ang debosyon sa Banal na Rosaryo ay isang bagay na kahanay sa paraan kung paano ibinigay ng Diyos ang kanyang batas sa mundo sa bundok Sinai. At malinaw na pinatutunayan nito ang kahalagahan nito. Sa inspirasyon ng Banal na Espiritu at turo ng Mahal na Birhen, kasama ng kanyang sariling karanasan, ipinangaral ni Santo Domingo ang rosaryo sa buong buhay niya. Ipinangaral niya ito sa pamamagitan ng kanyang mga halimbawa at gayon din sa pamamagitan ng kanyang mga sermon, sa mga lungsod at sa mga lugar, sa kabukiran, sa mga taong mataas at mababa, sa harap ng is- mga eskolar at walang pinag-aralan, sa mga Katoliko at sa mga erehe. Ang rosaryo na kanyang binigkas araw-araw ay kanyang paghahanda sa bawat sermon at kanyang pananandaliang pakikipagpulong sa ating mahal na Birhen kagad pagkatapos ng pangangaral. Isang araw, uh, kinakailangan niyang mangaral sa Katedral ng Notre Dame sa Paris at nagkataong kapistahan ito ni San Juan Evangelista. Siya ay nasa isang maliit na kapilya sa likod ng altar at uh, madalangin na naghahanda ng kanyang homiliya sa pamamagitan ng pagbibigkas ng rosaryo, gaya ng lagi niyang ginagawa, nang magpakita sa kanya ang ating mahal na Birhen at nagsabi, "Domingo, kahit na ang iyong binabalak na ilahad ay maaaring napakabuti, ako ay nagdadala sa iyo ng higit na magandang sermon." Kinuha ni Santo Domingo ang aklat na inihandog ng ating mahal na Birhen upang basahin ng mabuti ang sermon at nang maunawaan niya ito at mapagnilayan, ay nagpasalamat siya sa kanya.
Si Cartagena, ang dakilang iskolar na humango na sa paglalahad ni Beato Alan de la Roche sa De Dignitate Salteri, ay inilarawan kung paano ito naganap. Ayon sa kanya, isinulat ni Beato Alan de, Ro- de la Roche na isang araw sinabi sa kanya ni Padre Domingo sa isang pangitain ang sumusunod. Anak ko, mabuting mangaral, ngunit laging may panganib na maghanap ng papuri kaysa sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Makinig ng mabuti sa nangyari sa akin sa Paris, upang ikaw ay maging maingat laban sa ganitong uri ng pagkakamali. Ako ay mangangaral sa dakilang simbahan na inialay sa Mahal na Birhen at lalo akong nananabik na magbigay ng isang mainam na sermon, hindi dahil sa pagmamalaki, kundi dahil sa mataas na katalinuhan ng kongregasyon. Isang oras bago ang sandali na kailangan kong mangaral, masunurin kong binigkas ang aking rosaryo, gaya ng lagi kong ginagawa bago magbigay ng sermon. Nang sumailalim ako sa labis na kaligayahan at ekstasya, nakita ko ang aking minamahal na kaibigan, ang Ina ng Diyos, na papalapit sa akin na may hawak na libro. Domingo, sabi niya, maaaring napakaganda nga ng sermon mo ngayon, ngunit kahit gaano pa ito kaganda, dinalhan kita ng isang mas mahusay. Siyempre tuwang-tuwa ako at kinuha ko ang libro at binasa ang bawat salita nito. Gaya ng sinabi ng ating mahal na Birhen, nakita ko ang eksaktong mga bagay na dapat sabihin sa aking sermon. Kaya buong puso kong pinasalamatan siya. Nang oras na para magsimula, nakita ko na ang buong pamantasan ng Paris ay dumalo ng buong puwersa. Gayon din ang malalaking bilang ng mga maharlika. Nakita at narinig nilang lahat ang mga dakilang bagay na ginawa ng mabuting Panginoon na naibahagi sa kanila sa pamamagitan ko. Ako ay umakyat sa pulpito. Ang araw ay ang kapistahan ni San Juan Evangelista. Ngunit ang tanging sinabi ko tungkol sa kanya ay siya ay natagpuan na karapat-dapat na maging tagapag-alaga ng Reyna ng Langit. Pagkatapos ay hinarap ko ang kongregasyon at sinabi, Mga Panginoon at tanyag na doktor ng pamantasan, nakasanayan na ninyong marinig ang mga pantas at matalinong sermon na angkop sa inyong pinong panlasa. Ngayon ay hindi ko nais na makipag-usap sa inyo sa mataas na wika ng karunungan ng tao, ngunit sa halip ang kabaliktaran upang ipakita sa inyo ang Espiritu ng Diyos at ang kanyang kadakilaan.
Dito nagtatapos ang C P O quote mula kay Beato Alan de la Roche. Pagkatapos ay sinabi ni Cartagena sa kanyang sariling mga salita ang sumusunod. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Santo Domingo ang Aba Ginoong Maria sa kanila gamit ang mga simpleng paghahambing at mga halimbawa mula sa pang-araw-araw na buhay. Binanggit ni Beato Alan de la Roche ayon kay Cartagena ang ilang ibang pang, uh, pagkakataon kung kailan nagpakita ang ating Panginoon at ating mahal na Birhen kay Santo Domingo upang himukin siya at bigyang inspirasyon na ipangaral ang rosaryo ng lubusan at ng higit pa upang mapuksa ang kasalanan at magbalik loob ang mga makasalanan at mga erehe. Sa isa pang pagsisipi, sinabi rin ni Cartagena, sinabi ni Beato Alan na ipinahayag sa kanya ng ating mahal na Birhen na pagkatapos niyang magpakita kay Santo Domingo, nagpakita sa kanya ang kanyang pinagpalang anak at nagsabi, Domingo, nagagalak ako na makitang hindi ka umaasa sa iyong sariling karunungan at sa halip na umani ng walang katuturang papuri ng mga tao, ay gumawa ka ng malaking pagpapakumbaba para sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Ngunit maraming mga pari ang gustong mangaral ng malakas laban sa pinakamasamang uri ng kasalanan sa simula pa lang, na hindi na pagtatanto na bago bigyan ng mapait na gamot ang isang may sakit, kailangan niyang ihanda ito sa pamamagitan ng paglalagay sa kanya sa tamang pag-iisip upang talagang makinabang sa pamamagitan nito. Kaya nga bago gumawa ng ano paman, dapat subukan ng mga pari na pasiglahin ang pag-ibig sa panalangin sa puso ng mga tao at lalo na ang pag-ibig sa aking Aba Ginoong Maria na kung sisimulan lamang nilang ipanalangin ito at pagsisikapan, ang Diyos sa kanyang awa ay mahihirapang tanggihan na ibigay sa kanila ang kanyang biyaya. Kaya nais kong ipangaral mo ang aking rosaryo. Sa ibang lugar ay giniit ito muli ni Beato Alan de la Roche at sabi niya, ang lahat ng mga pari ay nagsasabi ng Aba Ginoong Maria kasama ng mga mananampalataya bago mangaral upang humingi ng biyaya ng Diyos. Ginagawa nila ito dahil sa isang revelasyon kay Santo Domingo mula sa ating mahal na Birhen na sinabi, "Anak ko, ang sabi niya isang araw, huwag kang magtaka na ang iyong mga sermon ay nabigo sa mga resultang inaasahan mo. Sinusubukan mong magtanim sa isang piraso ng lupa nang di naulanan. Ngayon, nung uh, binalak ng Diyos na baguhin ang balat ng lupa, nagsimula siya sa pamamagitan ng pagbuhos ng ulan mula sa langit. At ito ay ang Aba Ginoong Maria.
Sa ganitong paraan, binago ng Diyos ang mundo. Kaya kapag magbibigay ka ng sermon, himukin ang mga tao na magrosaryo. At sa ganitong paraan, ang iyong mga salita ay magbubunga ng marami para sa mga kaluluwa. Si Santo Domingo ay di nag-aksaya ng panahon upang sundin ito at mula noon ay naging mas mabisa ang kanyang mga sermon at pangangaral. Kaya mga kapanalig, palagi ang bumaling sa ating ina, bigkasin ang Aba Ginoong Maria o mas mabuti, manalangin ng rosaryo para sa pagtatagumpay ng ating mga layunin at hiling. Gawing ugali na magdasal ng Aba Ginoong Maria sa ating pang-araw-araw na gawain, simple man o komplikado. Mapagkumbaba tayong dumulog sa pamamagitan ng ating mahal na ina at umasa na mabiyayaan tayo ng Diyos. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw. At kung naibigan po ninyo ito, mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa ating mga bagong tagapanood, huwag po niyong kalimutang mag-subscribe sa aming channel ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito at gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At kung nais nyo kaming suportahan, mangyaring pindutin ang uh, o i-click ang button sa taas at uh, dito po ay ma makakarating po kayo sa aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h. At doon po ay malalaman po rin nyo kung paano po ang pa pagbibigay ng donasyon sa amin at, at pagpapaliwanag kung ano po ang grupo ng aming mga buwanang mga taga-suporta at uh, mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang benepisyo ng buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At uh, makakatanggap din po kayo ng regalo ng uh, binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po din sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Isang bigayan lang po ito bilang paglilinaw. At doon po makikita po ninyo may online form kung saan maaari po ninyong ilagay ang inyong mga detalye. Ngunit sa kasamaang palad, hindi po ito gumagana. Kaya para dito, mangyaring uh, makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. Ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At doon po ninyo ipagbigay alam ang mga impormasyon tungkol sa inyo, ang inyong pangalan, address, ang inyong email, at saka ang inyong uh, C P number or cellphone number at ang inyong monthly pledge.
At sa punto pong ito ay magpapaalam na po ako sa inyo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat rin po sa aming mga taga-suporta na miyembro na po ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.